Hi, mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Pasensya na kayo, may technical difficulties yata. But anyway, I hope you can hear me very well. Sa ating mga kababayan sa lungsod ng Maynila, sa aking mga minamahal na lolo't lola, mga senior citizen, mga nanay, tatay ko, at mga batang Maynila, ito po ang inyong lingkod sa oras na what you call Talk to the People, programa ng Manila Public Information Office, kung saan ito'y pamamaraan ay pabatid sa inyo sa lalong madaling panahon ang mga naganap, nagaganap at magaganap sa ating lungsod. Ngayong araw po na ito, ay ito po'y saglit lamang, ano, pwede ko pong mahiram ang ilang minuto ninyo, and kung kayo naman po nakapanood dito, please do share to your friends and loved ones. Ako po ay nag-broadcast ngayong oras na ito, mananghali, at sana nga po'y kayo'y ligtas at nakapananghalian na. Sapagkat sa nakakagulat na nangyari na naman, nakakalungkot na salitang na naman, but, you know, ganun po talaga. Eh, yun po ang sitwasyon na nakalulungkot sa Cebu, province of Cebu. Eh, hindi pa ho sila nakakabangon halos sa naganap na lindol. Ngayon naman po'y hinambalo sila ng bagyo. O, itong si Bagyong Tino. Ayon po sa NDRRMC, as of 11 a.m. ngayong araw na ito, malaki na po ang pinsalang nagawa sa malaking bahagi ng Visayas at some portion of Mindanao. 66 na ang nasawi, 10 na nasugatan at 26 ang kasalukuyan nawawala sa iba't ibang rehiyon. Now, before anything else, on behalf of the people of Manila, sa mga kababayan natin dyan sa Visayas, lalo na dyan sa Cebu, ay kami po, ako, sa puno ng aking pamilya at mamamayan, ay nakikiramay at nakikidalamhati sa lahat ng pamilyang naperwisyo at mga pamilya na nasawi ang kanilang kaanak. Nakakalungkot man, the least thing that we can do is kami po ay talagang taos-puso na nakikiramay at nakikiisa sa inyo, ang Kapitolyo ng Bansa at mga Batang Maynila. Ngayon po ay Sabi nga po ni Cebu Governor Pam Baricuatro, if I may use her term, Tino is worse than Odette, worse than Odette in terms of rainfall. Itong Tino ay grabe yung flooding talaga ayon po kay Governor Pam Baricuatro. So now, therefore, mga kababayan ko, hinihikayat ko po ang lahat ng nanonood. Kung tayo po ay may extra pa, if we can spare some, particularly financial capacity. No? Ako na ang inyong mayor bilang ama ng lungsod ng Maynila ay buong kababaang loob na nananawagan sa inyong lahat ng mga nanonood at makakapanood nito. Tulungan po natin ang ating mga kababayan sa Cebu. Be a good fellow to Cebuano. Be a good fellow to our fellow citizen, fellow Filipinos. Kaya po ang inyong pamahalaang lungsod ng Maynila, in our own little way, just to mag-snowball ang ating tulong. Kanya-kanya tayong tulong. Ang inyong pamahalaang lungsod, a few minutes ago, I just signed, in our own little way, 1 million peso donation to the province of Cebu. At kayo naman po na mga kababayan natin, kung meron po kayong gustong itulong at gusto nyong tumulong, wala pong maliit, wala pong malaki. Bawat tulong sa kapwa ay mahalaga. Kaya po, nasa inyo pong mga screen ngayon ang pamamaraan na kung saan paano natin maipahatid ang ating tulong bilang kapwa Pilipino sa mga kababayan nating Cebuano. Can you please show it in the screen? Yan po. For any cash donation, ito po ang bank details ng Province of Cebu. Ang account number nila sa Land Bank and their account name. Piso, 2 piso, 10 piso, 100,000, 1,000, it doesn't matter. Pag tayo nagtulong-tulong, no, at lahat tayo tumulong, lalaki din po yan. Mas kakailanganin po nila ngayon ng cash.
Oh. Yun po ang pinakamabilis nating maiparating sa natulong sa ating mga kababayan sa Cebu. Kaya mga batang Maynila, mga nanay, tatay ko, please do share this data. Kung kayo'y nag-iisip na tumulong, ay dito nyo na po ipadala. Sa atin naman mga kababayan sa abroad, immigrants and OFW, na tumutulong din at gustong tumulong pa, at gustong tumulong, dito nyo po maaring ipadala yung tulong natin sa province of Cebu. Kung tayo naman eh kahit papaano meron pang extra. Muli po, please do share this broadcast. Ipanalangin natin, isama natin sa panalangin ang mga kaluluwa ng mga nasawi, sampu ng kanilang pamilya na nagdadalamhati ngayon. At ipanalangin natin ang lahat ng naapektuhan ng bagyong Tino ay makaraos sa lalong madaling panahon. Prayers will help, your cash will help. Muli, ito po ang inyong lingkod, si Yorme po, nananawagan sa ating lahat dito sa lungsod ng Maynila at sa ating mga kababayan sa abroad. Magandang araw po at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. At sana lagi tayo maging ligtas. Maraming salamat po. Manila, God first.